Morning, mga kapogi. So another day, another blessing na naman tayo. So this time, mamimili tayo sa Puregold para hanapin yung mga pabili ng ating mga boss sa Japan. So papadala tayo ng mga pagkain sa Japan. So ito yung mga request nila. Una, ayan, Cheez Whiz. So yan yung original. Then meron din pimiento. Ayan. So ikot natin. Then after yung Kojic. So ito Kojic, pampaputi. So bili tayo ng 5 box. Ayan. Then after nito, bili naman tayo ng isang pabili ng kapatid din natin na vitamins na pambata at saka gatas. So baka wala doon. So ayan, tapos na tayo sa Puregold. Next naman, punta tayo sa Shopwise. Hanapin natin yung mga pinabibili ng ate natin. So ayan. To yung yema candy tsaka pastillas candy. So ayan, ayan. Buti meron dito sa Shopwise. Ano naman tayo naman magpapadala doon kasi wala ito doon eh. Ayan, pasabay nila. So ito request din, Fudgee Bar. Pero yung chocolate lang. Chocolate lang yung gusto para sa mga pamangkin. Meron din double mint. So ayan, yung gardenia sa bahay yan eh. So, and then hanap pa tayo ng pinabibili. Ano pa ba? Wala na. So yan, bayad na tayo. Tapos na tayo sa Shopwise. Yan. O, buti pa yung mga paper bag tsaka yung laman. Nakapunta na ng Japan, makakapunta na ng Japan. So after nan, ito na yung last request niya. Yung mamon ng Red Ribbon. Then yan, box natin. Send natin dun sa uuwi ng Japan para pasabay natin. So sana ma-enjoy ninyo to kahit konti lang. Yan. Salamat po.